Kani man ano? Ano siya? Diha. O ano siya?
Dili ko prefer ana.
Ha?
Di ko prefer ana.
Hindi ayaw. Prepare. Prepare.
Para kung matuwang ba dili malahos.
Kung katuwang sa nila magtugtong ano gusto.
Unta oh, not balance.
Ana. How di ba? Loko. Pasala sa niya. Ah, di ba? Mas ma-appreciate na yung ano, yung kaang niya. Kasi gagawin na natin pag may yellow, ano na lang dayon. Trim, trim. Ito na lang ang kailangan natin i-appreciate. <clears throat> Yung table. Saan na ito pupunta ang table? Tagal ang table dito.
Isa-isa. Sa tunga.
Diyan na siya. Ito eh. Yun.
Ha?
Ibaga, ilagay mo dito. Oh, see? Mas makita yung beauty of Beauty and the Beast. The Beast.
Kato siya dam, kung ano ito bulak o kato dito kilid para masibog siya ba. Eh ba Oo, butangan man to nimo dito, di ba?
Gano'n ganyan kay mga palit.
Kato sa bayloan ni baylo nimo, bayloan to nimo, ipulaot na nimo dara. Kana sa kilid, oo, kana mabulak kay.
Iana na to siya para din makitaan.
Oo. Oo. Unsay mong kaang ibutang dira?
Wala.
Wala pa? Ah, isa kwa ah.
Wala ka. Nagano man diyan kapangit na siya.
Magani. Mao akong suggestion.
Diba? So, magdilig na tayo. Dilig muna natin sa baba. Bukas na kami maglilinis, guys.
Yan ang kapagod.
Jugab, oh, na may jugab. Na may jugab. Jugab. Juya.
Ah, so yan. So, didiligan na natin siya. So, at least yung lupa na yan, uulitin ko, kahit hindi siya laging didiligan. Kagaya ng kanina, ito, grabe nito, ang dry nito, oh. Ngayon lang nadiligan, ngayong hapon. Pero sobrang dry kasi niyan, eh. Ito din, nilagyan din natin siya ng mga bulaklak dito. Oh, di ba? Namulaklak ka agad. Namulaklak na agad siya, Moments by Jana. Pwede mo nilagyan dito ng mga fake na bulaklak. Kunin mo nga yung mga ibang mga bulaklak doon sa rek, sa taas, yung mga na ano doon, para colorful siya dito. Yung mga natanggal na bitaw mga bulaklak. Yan, yung mga natanggal lang ha, yung mga violet. Ay, apila ng mga panapton. Yan, mga natanggal. Apila ng violet nga orchids. Tanggalin natin para dito, flowery siya. Ha? Flowery. Ito, hindi na initan kaya hindi siya namumulaklak. Kailangan talaga painitan tong kalachuchi na to. Ngayon mo natin yung lasang dire. Ba't dito ba siya nalagay? Yan, para colorful. So, ilabas natin tong flower na to kasi maganda to eh. Ayan. Diyan, pasok-pasok mo dyan. Oh, di ba? Colorful na siya. Irma Irma colorful boutique. Ayan, pinagapang ko naman siya dyan sa taas para kahit papano. Ayan, dito sa kabila naman itong isa. Yun, oh, pinagapang ko siya. Kasi gusto ko talaga yung may mga ahas din. <laughs> Ahas din natin dito. Ayan. Di ba? Very nature masyado. Tapos may mga hayop na nandito. Katulala, nag-iisip ko kung paagab siya ngayon or hindi.
Hindi, anak man.
Or, nalo ka ba?
Hindi.
Ano? <laughs> Oh, di ba? Mas maganda dito. Di ba? Hmm? Mas ganahan ko na nainganis siya. Nahawan siya. Ayun na mga boys. Ay, Ginoo ko, bakit mo kinsa? Ha? Trabaho? Mananuon mi. Napagod ako, guys, pero I'm very happy. I'm very productive for today's video. Thank you so much, Mr. Poldo and Mr. Pulda and Polgoso. <laughs> Charot lang. Ang gusto ko talaga yung bulaklak natin na nandun, oh. I really love. Kasi, di ba laging may nagpa-picture dito? So at least nakikita nila dyan, di ba? Ha?
Ang wala pa nga, eh. Ano pa na yan, temporary nga lang yan eh. Kasi pwede ilipat na naman. Oo, di ba? Ang ganda ng mga colors niya. 1, 2, 3, 4, 5. Pang 6 to dito sa baba. 7 pala. Oh, ibang color to eh. Pink and violet. Ang ganda. Kasi dati, kasi lagi sila nagpipicture sa akin dito. So para naman may accent naman yung ano natin. Tapos tatanggalin din pala namin to dito banda. Yan. So, ay, kakapoy. Yan lang muna, guys. Kapoy na kaayo. At ito na yung mga bagong tanim na Bugis. Bugis Wonderland. May ibang pot pa na hindi nalagyan kasi antayin pa namin na maghanap pa kami ng medyo may potential dito. Kasi sayang to eh, pang bawas-bawasan eh. So, ililipat na namin siya. Tapos ito parang fish pond na to. Ito mga grabe na sobrang dami ng water lilies niya eh. Babawasan namin siya kasi ililipat naman namin doon sa isang malaking fish pond namin. So, yun na yung views. Patay na natin yung ilaw. Kasi sayang yung kuryente. May mga nagpabook na sa akin dito sa venue, guys. Sabi ko 10,000 yung venue itself. Tapos pag gusto niyo ng table and chairs, dagdag na lang ng 5,000. Pero pwede naman, negotiable naman kung konti lang naman, kahit good for 100. Kasi yung tables namin is 15 seats, 15 seats ang pwede. So, 150 siya. So, kung 100 lang naman, depende naman, negotiable naman. Pwede namang 13,000 package na siya. For like 5 hours, 13,000 siya. Tapos venue, tables and chairs na siya. Yan. Kayo na lang maglaban ng mga ano, mga, ng, ano tawag nito, table settings. Hala, oh, nabuhay siya. Kanina kay kamo, ano na siya, kanang, hala, may butterfly, may dragonfly, oh. Ano tawag nun? Oh, dragonfly nga. Kanina ano na siya, parang gusto na niyang bumigay. Oh, inano ko talaga siya, guys. Oh, nilagyan ko siya ng lupa, tapos nilagyan ko siya ng tape para hindi siya maano kasi napigtas to dito eh. Tumama kasi to eh. Anyway, may lupa pa kami, so magtatanim ulit kami. So that would be all for tonight. Iinom ako kasi broken hearted ako. Charus.